Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang sina Tata Inggo, kasama naman itong si Nanay Candida at ang dalawang utusan ng mga mangangatay ang naghahanap doon sa kinaroroonan ng mga aswang at ng grupo ng mga monghe. Mabibilis na umalagwa ang mga ito doon sa bayan. Kailangan kasi nilang dalian ang kanilang paghanap doon sa mga kalaban bago pa may mabibiktima ang mga ito. Dahil kabisado nitong si Kiram ang buong bayan, alam nito ang kinaroroonan ng shelter. Kaya mabilis din na nagtungo ang mga bata doon para kumpirmahin kung nandoon na ba ang halos lahat ng mga tao na naninirahan sa bayan. Wala na kasi silang nakikitang anumang mga umaaligid na tao doon sa lugar. Kaya hinala nitong si Kiram, ginamit na ng namumuno sa kanilang bayan ang mga posibilidad at ang huling hakbang para mailagay sa ligtas na lugar ang lahat ng mga tao doon sa bayan ng Kiwayan. Samantalang ang grupo nila ni Tata Inggo, agad na nagpunta ang mga ito doon sa sentro ng lugar. Bago naman sila pumasok, nagkarga na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag, bakod at mga pangharang para kahit papano hindi agad sila mararamdaman ng kanilang mga kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, doon naman sa kabilang bahagi ng lugar, habang mabilis na umuusad ang grupo nila ni Butchok, biglang nakakaramdam ang mga ito ng mga presensya ng kadiliman at huli na nang mapagtanto nilang nandoon na ang mga ito sa kinaroroonan ng mga aswang na bangkilan.
Napapaligiran na sila at sa tingin ng mga bata, mukhang kanina pa nakapwesto ang mga ito doon sa lugar na iyon at maaaring nakikita na sila bago pa sila nakarating doon sa lugar na iyon. Maaaring malakas din ang gamit ng mga ito na mga usal dahil huli na nang maramdaman nila ang presensya ng mga aswang. At ang labis na ipinagtataka pa nitong si Kiram, mayroong ibang kasama ang mga aswang na bangkilan at nakikita nila ang mga iyon na lumabas galing doon sa isang gusali at pagkatapos mabilis na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nakikilala agad nitong si Kiram ang grupong ito, ang grupo ng mga antingero na dating tinuturuan ni Tata Inggo. Umalis nga lamang ito sa kanilang puder dahil gusto ng mga ito na magiging mangangatay din. Ngunit walang sinasanto ang kanilang grupo. Masama man o mabuti, kinakana ng mga ito na labis na ikinagalit nitong si Tata Inggo. Kaya pinalayas niya ang mga ito sa kanilang bayan at binantaan na kung makikita pa ang mga ito, papatayin na ni Tata Inggo ang lahat ng mga iyon. Ngunit wala silang kaalam-alam na nakipagsabuatan na pala ang mga ito doon sa mga bangkilan at doon sa mga monghe. Tanong agad nitong si Kiram nang medyo makalapit na ang mga ito sa kanila. Ano ang ibig sabihin sa mga bagay na ito, Manong Isaac? Ang tanong ng bata doon sa pinakapinuno ng mga antingerong mga ngatay. Sagot naman agad ng isang medyo may katandaan sa mga ito habang nakangisi at nakaharap kay Kiram. <laughs> Kailangan pa bang itanong ang mga bagay na iyan, Kiram? Batid mo ang aming malaking pagkadismaya sa Lolo Inggo mo, hindi ba? At ngayon na may mga kakampi na kami ng mga bangkilan, ngayon na ang oras para gisingin ang lolo mo sa kahibangan. Pagbayaran niya ang ginawa niyang pagpapalaya sa amin dito sa sarili naming bayan. Ngayon, naisip nitong si Kiram na maaring paghiganti ang motibo ng mga ito sa kanila at mukhang hindi din sila bubuhayin ng mga ito. Lumapit itong si Butchok doon sa kinaroroonan nitong si Kiram at anas na wika nito doon sa bagong kaibigan. Kiram, mukhang hindi maganda ang mga sinasabi ng mga ito. Sa tingin ko, wala nang dahilan para buhayin ang lahat ng mga ito.
Tumitig lamang itong si Kiram kay Botyok at pagkatapos wikang sagot naman ito. Tama ka kaibigan na Botyok, traidor ang mga taong ito na nagawa pang makipagtulungan doon sa mga aswang na gustong manakop dito sa ating bayan. Biglang naglalakad na itong si Botyok habang wika nito sa mga kasamahan. Humanda na kayo. Bago tayo magpapatuloy doon sa shelter na sinasabi mo, Kiram, patayin muna natin ang lahat ng mga ito. Biglang umasab na itong si Nonoy sabay ng pagyuko nito sa lupa. Samantalang itong si Kiram agad na pinahaba na nito ang mga kuko sa dalawang mga kamay na siyang natatanging armas ng batang mangangatay. Sa nakita naman ng grupo ng mga antingero, napangisi ito habang nakikita itong si Botyok na naglalakad papunta sa kanila. Unang-una kasi, hindi nila kilala ang mga batang kasama nitong si Kiram na inaakala nilang mga ordinaryo lamang. Wala kasi silang nararamdaman na anuman galing sa mga ito dahil sa mga sabulag na inilatag nila ni Botyok kanina. At halo-halo na din ang mga presensyang nasa paligid, dala ng nandoon na din ang mga aswang na bangkilan. Wika nang namumuno sa mga antingirong mga ngatay kay Botyok. Huwag kang mangialam, bata, kung ayaw mong matudas agad. Ngunit walang pakundangan na naglalakad pa rin ang batang si Botyok na walang pakialam sa ginawang pagbabanta ng kalaban sa kanya. Kaya napilitan na ang dalawang mga antingero na lapitan itong si Botyok. Walang pakialam na din ang mga ito kung mga bata man ang nasa kanilang harapan. Balak ng mga ito na patayin ang batang pangahas na naglalakad papalapit sa kanila. Hawak ang kanilang mga matatalas na itak. Agad nilang pinagtataga itong si Botyok nang walang pag-alinlangan. Ngunit laking gulat ng mga ito nang biglang mawala sa harapan ng dalawa ang batang si Botyok. Agad na napaatras ang mga ito at nabatid agad ng dalawang mga antingero na may tangan din na kakayahan ang bata. Agad na nagpakawala ng mga malalakas na usal na pamako itong si Botyok para subukan ang kakayahan ng mga ito. At matapos ang ginagawang iyon nitong si Botyok, biglang napatigil sa paggalaw ang dalawang mga antingero at hindi na nila maihakbang ang kanilang mga paa na nagiging dahilan para mapamura ang mga ito. Ngayon, napagtanto naman ito na si Botyok na hindi ganon kalakas ang kanilang mga kakayahan dahil nakaya nitong si Botyok na maipako ang mga ito ng sabay-sabay. Agad na binira ang mga ito ni Botyok gamit ang kanyang matalas na mga garab bago pa makabalik ang mga ito sa kanilang mga wisyo.
Agad na naitarak niya ang matatalas na mga garab doon sa ulo ng isang antingero na nagiging dahilan para agaran itong bawian ng buhay. Ngunit nakagalaw na ang isa sa mga ito at gamit ang mutya nitong tangan, mabilis itong nakawala kay BOTYOK at napapatras papunta doon sa kanyang mga kasamahan. Sa nakita naman ng iba pang mga antingero sa mga pangyayaring iyon, lubhang nagulat ang mga ito at hindi makapaniwala sa ipinakita sa kanila ng batang si BOTYOK. Agad na napasigaw na ang namumuno sa mga ito para atakihin ang mga bata. Samantalang ang mga aswang na bangkilan na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa mga bubong ng mga gusali, mabilis na naglulundagan na ang mga ito palibot naman doon sa mga bata. Napangiti na lamang itong si Kiram sa kanilang nasaksihan. Batid niyang kakaiba ang lakas ng kaibigan at kasamang si BOTYOK at ang iba pang mga kaibigan nito. Kaya nakakatiyak ang batang mangangatay na kaya nila ang lahat ng mga kalaban na nasa paligid. Agad na umigpaw na din itong si Nonoy ng ubod ng bilis at sinalubong ang papaataking isang bangkilan. Agad na sinagpang ito ng batang aswang at binitbit papunta doon sa kabilang gusali at doon na ito kinatay ng batang aswang na gabunan. Kumilos na din itong si Kiram. Punteriya nito ngayon ang grupo ng mga antingerong mangangatay na nagtraidor sa kanila. Galit ang bata sa mga ito dahil sa kabila ng mga ginagawa na tulong ni Tata Inggo sa mga ito para lumakas ang kanilang mga kakayahan, ito pa ang kanilang iginanti. Mabilis din na muling umatake itong si BOTYOK doon sa mga antingerong mangangatay. Sa mga pagkakataon na iyon, kinakaharap nila ni BOTYOK at Kiram ang mga antingerong mangangatay na dating mga tinuruan ni Tata Inggo. Samantalang sina Nonoy naman, kasama sina Bono, Gado at Pablo, kinakaharap ng mga ito ang mga aswang na bangkilan. Umaatikabong bakbakan ang nagaganap doon sa lugar. Kahit na malakas ang uri ng mga bangkilan, ngunit mga ordinaryong bangkilan lamang ang mga ito at hindi ganon kalakasan ang kanilang tangan sa mga usal. Kaya mabilis na napapatay ang mga ito nila ni Bono, Nonoy at Gado, kasama itong si Pablo, gamit ang kanilang kalakasan sa mga pakikipaglaban. Itong si Bono, bawat tamaan nitong mga bangkilan, agad na babagsak at mangingisay sa lupa. Mas mabilis kasing kumilos ang batang paslit na si Bono kumpara sa mga ito. Kaya hirap ang mga aswang na mailagan ang mga ginagawang pag-atake ng bata sa kanila.
Samantalang itong si Gado, gamit ang kanyang talino at karunungan sa pagtapak ng mga anino, nagagawa nitong mahuli ang mga umatake sa kanya na mga aswang at napapatay ang mga ito gamit naman ang kanyang matalas na punyal, kasama din ang kanyang kapatid na si Pablo. Sina Kiram naman at BOTYOK, nagawa na ng mga bata na maabot ang pinuno ng mga antingero. Nagawa nitong si Kiram na maabot itong si Manong Isaac. Nakiusap pa itong si Kiram kay BOTYOK na siya na ang papatay sa pinuno ng mga ito. Nagawa naman ni BOTYOK na mapatay pa ang isa gamit ang kanyang matalas na garab. Nagawang magilitan ito ng bata sa liig na nagiging dahilan sa madalian nitong pagkamatay. Mga usal at talino sa labanan lamang ang gamit ngayon nitong si BOTYOK laban sa mga ito. Batid ng bata na hindi ganon kalakasan ang tangan ng mga ito, kaya inihanda niya ang kanyang buong lakas doon sa mas malalakas na mga kalaban. Habang nagaganap naman ang labanan doon sa lugar, agad na napag-alaman ng mga monghe ang nagaganap na bakbakan doon sa unahan ng sentro ng lugar. Kaya agad na kinausap nito ang limang mga matatandang bangkilan na imbestigahan ang nasabing lugar. Mabilis naman na tumalima ang mga aswang kasama pa ang limang mga matatanda at ang 10 mga bangkilan. At pagkatapos mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa pinangyarihan ng labanan nila ni Kiram laban sa mga antingero at mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon naman na iyon, namataan na nila ni Tata Inggo ang pag-usad ng mga aswang doon sa mga gusali. Wika ng matanda doon kay Nanay Candida. Manang Candida, mukhang may mga nangyayaring bakbakan na doon sa dulo ng sentro ng lugar. Mukhang nakaharap na nila ni Kiram ang mga bangkilan na nakabantay doon at ang mga aswang na mabibilis na tumatakbo na iyan, maaaring papunta doon sa kanilang kinaroroonan. Ano ngayon ang balak mo sa mga ito, Manang Candida? Hayaan na lamang ba natin na dumiretso na tayo doon sa mga sinasabi mong monghe at pabayaan ang mga aswang na iyan? Sagot naman nitong si Nanay Candida doon sa kanyang kapatid. Harangin natin at patayin ang mga ito, Inggo. Mas nakakabuting bawasan natin agad ang kanilang bilang.
Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Tata Inggo at agad na inaabangan nila ang mga ito doon sa mga kabahayan. Inihanda na din ng mga ito ang kanilang dalang mga armas. Hawak ngayon nitong si Nanay Candida ang kanyang mapurol na itak. Samantalang kawayan naman na tungkod ang hawak ngayon nitong si Tata Inggo. Gamit naman itong si Amay Bidang ang palakula na gawa sa kahoy, samantalang itong si Barok gamit ang dalawang mga paarko sa magkabilang mga kamay. Ngunit nang makalapit na ang mga matatandang bangkilan doon sa kanilang kinaroroonan, napapansin at naramdaman na ng mga ito ang presensya ng grupo nila ni Nanay Candida at Tata Inggo. Kaya agad na tumigil ang mga ito pagkatapos umaalulong ng napakalakas na ibig sabihin lamang na tumigil din ang kanyang mga kasamahan ng mga aswang dahil may nararamdaman ang mga matatandang bangkilan na mga kalaban ang nasa paligid. Napansin din agad iyon nila ni Nanay Candida, kaya wika ng matandang babaylan sa kanyang mga kasamahan. Mukhang nararamdaman na ng mga ito ang ating ginawang pag-aabang sa mga ito, Inggo. Kailangan na natin na kumilos bago pa makagawa ng paraan ang mga ito para makatawag ng mga kasamahan. Sinang-ayunan muli naman agad iyon ng matandang si Tata Inggo at inutusan ang dalawang mga utusan na sina Amay Bidang at itong si Barok na kinakailangan ng kumilos na din ang mga ito. Matapos iyon, biglang umalagwa sa iri itong si Tata Inggo na nakasakay na sa kanyang tungkod na kawayan. Sinasabayan din ito ng mga pag-usal at orasyon ng matanda. At bukod sa tungkod nitong kawayan, mayroon ding mga maliliit na kawayan ang sumabay sa iri ng matanda na mayroong matutulis ang mga dulo. Napakabilis na humahagibis ang matanda papunta doon sa mga aswang na bangkilan na kahit alam nilang may mga kalaban ang nasa paligid. Hindi inaasahan ng mga ito na agad silang atakihin ng ganong estilo. Napasigaw na ang pinuno ng mga bangkilan na wika nito doon sa kanyang mga kasamahan. Singgo ang isang iyan. Humanda na kayo. Malakas ang matandang ito. Kailangan natin na makagawa agad ng paraan para matapos na ang ermitanyong ito. Mabilis naman na gumawa ng mga usal ang mga matatandang kasama nito. Samantalang ang iba pang mga aswang umaalulong ang mga ito ng malakas at humanda na na salubungin ng mga pag-atake ang matandang ermitanyong papalapit sa kanila.
Samantalang itong si Nanay Candida, agad na nagpalabas ito ng mga baging matapos na umindak ito sa lupa ng 3 beses at nabibiyak ito. Kaya napagtanto ng mga aswang na bukod kay Tata Inggo, mayroon pang kasama ang ermitanyo. Ngunit wala silang ideya na ang kasama nito ay ang matandang hinahanap din ng mga monghe na si Nanay Candida. Nang sumagirit na ang mga maliliit na kawayan papunta doon sa mga aswang, biglang nagpulasan na ang mga ito sa pag-ilag. Habang gumagawa naman ng mga usal ang mga matatandang bangkilan at makagawa ng malakas na pag-ihip ng hangin para tangayin palayo ang mga maliliit na kawayan palayo sa kanila. Ngunit gayon paman, mayroon pa ring ilan sa mga ito ang nakakalusot at tumama ang mga ito doon sa dalawang mga bangkilan. Tinamaan ang isa sa kanyang balikat at sa liig naman ang tama ng isa pa na nagiging dahilan para sa tuluyan nitong pagkamatay. Habang ang isang aswang na tinamaan sa may balikat, napamura ito at akmang huhugutin na sana ang maliit na kawayan na nakabaon sa kanyang katawan nang biglang sumabog ito ng napakalakas na nagiging dahilan din para tuluyan na itong mamatay. Sa galit naman ng iba pang mga matatandang aswang, agad na ibinato ng mga ito ang mga usal doon sa matandang ermitanyo na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na doon sa kanilang kinaroroonan. Biglang inatake si Tata Inggo ng mga malalakas na hangin na parang kakaiba ang talas na nagawang mahiwa ang natitira niyang mga maliliit na kawayan. Ngunit biglang bumagsak itong si Tata Inggo doon sa gilid ng gusali at naghihiwalay sa maliliit na parte ang kanyang tungkod na kawayan na humarang doon sa malalakas na hangin na umaatake sa ermitanyo. Labis iyon na ikinagulat ng mga matatandang aswang nang makita nilang nawasak ang kanilang ginawang malakas na hangin. Wika ng pinuno ng mga aswang. Kakaiba talaga ang lakas ng matandang ito. Kailangan natin na mag-iingat ng sobra sa kanya. Kailangan natin na makagawa ng paraan para makalusot ang ating mga pag-atake. Pagkatapos sa pagkawikang iyon ng isang aswang, biglang lumundag sa magkakahiwalay na pwesto ang mga bangkilan. Pinalibutan nila ang matandang si Tata Inggo, samantalang ang iba pang mga aswang sinubukan agad ng mga ito na hanapin ang kasama ng matanda at pinuputol nila ang mga baging na mabilis na tumutubo doon sa paligid. Ngunit agad na tumarak sa dibdib ng isang bangkilan ang mapurol na itak ni Nanay Candida na may mga nakakabit na mga baging doon sa hawakan nito.